Kamusta mga bata? Ako nga pala si ating Mimi. Ako nga pala ang inyong teacher online. Gusto nyo ba matuto magbasa? Unang hakbang sa pagbabasa. A, E, I, O, U Ba, Be, Di, Bo, Bu Ka, Ke, Ki, Ko, -ku, Ku Da, De, Di, Do, Du ga ge gi go gu ha he hi ho hu la le li lo lu ma me mi mo mu na ne ni no nu nga nge ngi ngo ngu pa pe pi po pu ra re ri ro ru sa se si so su ta te ti To, tu, wa, we, wi, wo, wu, ya, ye, yi, yo, yu. Hanggang sa muli mga bata. Paan?